Doc, yung 8 months old kong baby, eh, kapag madaling araw lang nilalagnat, ano pong sanhi yun?
Kahit po anong sakit, pwede po talagang magkaroon ng lagnat pagdating sa gabi hanggang madaling araw kasi meron pong hormone sa katawan natin na yung levels ay bumababa pagdating po ng ganyang mga oras. Kaya papansinin niyo po ang batang may sakit kung kailan gabi at saka may sakit. Kung kailan madaling araw at saka po may lagnat. Pero non-specific ho yan, it doesn't point to anything. It only tells you na yung bata ay sick kung yan po ay may lagnat.
Pa-check up na.
Yes. Ang lagnat po, tandaan nyo, is only a symptom na sinasabi niya na merong inflammation na nilalabanan ng katawan, kaya nagkakaroon po ng lagnat. And hindi po yan yung talagang sakit. Kaya kailangan po magpa-check up para malaman ano yung source ng fever, ano yung infection na nilalabanan ng katawan ng baby nyo, kaya siya nilalagnat.